Hello guys, welcome back po dito sa ating channel Coins TV. At natapos na nga natin guys yung 5 piso na BSP at 10 piso na may halong NGC rin. At eto nga guys, itutuloy natin yung ating coin hunting series dito sa halagang 1,500. So iuhuli na natin tong tigpipiso na 200. So dito muna tayo sa 5 piso guys. So ang hahanapin natin dito guys, error at yung mga frost. Yung year 2019 na reverse frost at yung 2018 na frosted die harap at likod. So mas maganda kung yun yung mahunt natin at saka error. So umpisahan na natin dito sa balot na to. Halagang 200 to guys. So sana makahunt tayo dito ng error o kaya yung 2018 na frost. So buksan nga lang natin to at hatiin natin sa dalawang batch itong ating 200 pesos. Yan. At dito na nga tayo magsimula. Pero syempre bago tayo magsimula, ang aking pong pasasalamat sa aking mga subscriber na solid na sumusuporta po dito sa ating channel. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am, mga sir. At lalong lalo na po doon sa nag-share po ng ating video at sa mga nagla-like. Malaking tulong po yan kay Coins TV guys. Maraming salamat po sa inyong lahat. At syempre ang mga viewers natin abroad, maraming salamat po sa inyong lahat. At proceed na nga tayo dito guys. Tingnan natin kung suswertehin tayo ngayong araw na to. Ang first coin natin, 2019. Common. Next coin, at hindi na ganong maganda to. Year 2019. Common. At dito naman tayo sa nonagonal. Year 2019. Napakaganda talaga ng mga nonagonal type. Frosted type. So sisilipin lang natin to guys. So ayan guys. Meron ditong die crack sa may bandang ulo niya guys. Ayan oh, kung nakikita nyo yung guhit na yun oh. Year 2019. So diyan ka lang. Proceed na tayo guys. Dito pa rin tayo sa nonagonal type. Year 2019. So ayan. Napakaganda ng ating barya na nonagonal frosted type. Okay, next coin natin. Dito naman tayo sa round type. Round shape kung tawagin. So common lang din. Next coin natin.
Year 2018. So, common. Next coin natin, 2019. So, common. At ang ating next coin, 2018, common. And another 2018, common. Next coin natin, 2019, common lang din. And 2018, common. Next coin natin, 2019. So, common. Kung mabobokya tayo dito ngayon. And another 2018. At syempre, maraming salamat din po sa mga kapwa ko coin hunter dyan. At sa mga idol natin na coin collector, maraming salamat po sa suporta dito sa aking channel. At proceed na nga tayo. Here 2018. Common. At dito naman tayo sa nonagonal shape. So ayan oh, napakaganda. Frosted type ang mga, pero meron po nitong hindi, variation lang din yon. Merong nonagonal na hindi siya frosted type. Okay, 2019. Common. Next coin natin, 2018. Common. Next coin, nonagonal 2019. Kala ko frost guys, hindi pala. 2018. At ang ating last coin guys dito sa ating coin hunting, year 2018. So wala, common. Okay, dito naman tayo sa second batch guys. So sana pala rin tayo dito ng error kung suswertehin. At yung frosted na 2018 sa ating second batch. Pero bago tayo magsimula dito guys, baka po hindi ka pa nakasubscribe sa ating channel, pasuyo na po ng subscribe button dyan sa ibaba at yung notification bell guys, huwag niyong kakalimutan para po updated po kayo sa mga coin hunting series natin at coin update. So ayan guys, umpisahan na natin tong ating second batch. Ang ating first coin, round shape tayo, 2018. So common. Next coin natin, another 2018, common. Next coin, 2019, So, common lang din. And another 2018, common. Next coin natin, 2019. Common. At ang ating next coin, hindi ko na ganong makita. Sisilipin lang natin to guys. So 2017. <clears throat> Common. At ang ating next coin, year 2020 na round shape. So kompleto na rin tayo niyan. Ang tanong kung meron bang 2021 dyan. May mga nagsasabing meron daw sila. Pero ayaw ipakita sa atin yung picture guys. <laughs> So baka po meron kayong year 2021 dito sa round shape. So comment down below guys. At i-send nyo po sa Coins TV yung pictures. So ayan guys, maraming salamat po. At eto nga guys, nakahunt tayo dito ng frost. So ayan oh, frost. So sana frost din yung harap nito para year 2018. So tignan po natin. Ayan, at hindi nga siya frost. So ito ay maliwanag na year 2019. So ayan guys, year 2019 na reverse frost. So okay, hindi na masama, nakadali tayo ng isa. Next coin natin, 2019. Common. At ang ating next coin, 2019. Common pa rin. At another 2019. Common. At ang ating next coin, 2019 ulit. Ba, dami ah. Puro 2019 to ah. And 2018. So sisilipin lang natin to guys. At dumi lang pala. Wala namang kakaiba. At dito naman tayo sa nonagonal na year 2020. So meron na tayo nito. Ang medyo madalang pa nito yung 2021. Pero meron na tayo. Ang tanong kung may 2022 na ba? Dahil 2024 na tayo ngayon. So comment down below guys kung may hawak na kayong year 2022 dito sa nonagonal type na 5 piso na NGC. So ayan, comment down below guys. Ang ating next coin, round shape, 2018. So common. Next coin natin, 2019. Common. Next coin, 2018. Common. At another 2019.
Year 2020. So, ang ating last coin guys sa ating coin hunting, year 2018. So, ayan. At nakadali naman tayo guys ng isang reverse frost na year 2019. At may die crack na year 2019 na nonagonal. So ayan, kung nakikita nyo yan guys. At ito na rin ang ating i-update guys, ang nonagonal type ng 5 piso na NGC. So alamin natin sa Numista ang status nito ngayon 2024. Kung ito ba ay rare coin, hard to find, semi-hard to find, or common. Pero itong ating nahunt guys, sigurado may added value to dahil error to. May die crack error, ayan, nasa bandang itaas. Year 2019. So punta lang ulit tayo dito sa ating source, ang n.numista. Siyempre, ang ating kaibigan na matalik. So puntahan lang natin si Mang Google at mag-type tayo dyan ng 5 piso. So ayan, nakita na natin dito guys. Huwag na kayo mag-type. Ayan, 5 piso NGC nonagonal, Numista. So kailangan may Numista lagi sa dulo yung inyong isi-search para mapunta kayo sa Numista. So ayan, nandito na nga tayo guys. At ang kanyang composition, nickel plated steel. So ayan ang kanyang features guys. Lahat ng impormasyon sa baryang ito, ayan, makikita nyo dyan. At diretso na nga tayo dito sa ating i-update na 5 piso. Ayan, meron pa lang siyang 3 taon ang nonagonal, 19, 20 at 2021. So baka po may hawak kayong year 2022. So comment down below guys. At dito nga tayo sa ating i-update na nahunt natin na may crack error, die crack error. So 2019. So ayan guys, ang kanyang price appraisal dito sa AU condition at extra fine, 38 pesos. Same lang silang dalawa. Dito naman sa uncirculated condition, 89 pesos. So hindi na masama kung may hawak kayong uncirculated guys, 89 pesos. At meron siyang frequency na 86 pesos. Ay, <laughs> 86 pesos. Ano ba yan? Nalilito na. At meron po siyang frequency na 86%. So ayan guys, 86%. So far, ang year 2019, ang pinakamahal dito, 89 pesos na nakarecord sa Numista. So ayan guys.
89 pesos sa uncirculated, pero ito napakagaganda ng mga kondisyon ng ating nonagonal. Ayan, no. At may added value to 100% dahil may die crack error. So ayan, kung nakikita nyo guys, yung guhit na yan sa taas, hanggang dito yan sa may bandang buhok ni Jose Rizal. Ay, ni <laughs> Andres. Yung guhit na yan guys, hanggang dito yan sa may bandang buhok ni Andres Bonifacio. So ayan guys, maraming salamat po sa mga sumama dito sa ating coin hunting. So sana po ay patuloy nyong i-like at i-share yung ating video. Maraming salamat sa inyong lahat guys. Keep safe always and God bless.